Yes, clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di nimo dalhon ang mga Bisaya. Eh, kaya nagbigay ako ng options. Bisaya tanan. De La Rosa, Bong Go, Manny Pacquiao. And then she said na hindi kakayanin.
Ma'am, Good morning, VP.
Mark Makalalad. Super General.
Since wala po kayong intention to run for Vice President from the very beginning, can we say na napilitan ba talaga kayo and without yung call ni Senator Imee, masasabi niyo ba na nagamit lang kayo para lang manalo si President Bongbong Marcos sa pagkapangulo?
Napilitan, hindi. Very rational yung decision making ko sa pagtakbo as Vice President. Sinabi ko kanina. Ganon din ginawa ko. Nilista ko yung positive, nilista ko yung negative. Nandun yung positive, sinabihan ko yung pamilya ko, tell me the negatives. So, ano yung isang tanong? Nagamit. Yes, clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di nimo dalhon ang mga Bisaya. Eh, kaya nagbigay ako ng options. Bisaya tanan. De La Rosa, Bong Go, Manny Pacquiao. And then she said na hindi kakayanin. Except for Manny Pacquiao, hindi naman siya nagsabi na hindi kakayanin. Ang sinabi lang niya, nag-refuse si Senator Manny Pacquiao. So, of course, ginamit nila ako para manalo sila. Obvious naman yun. Gusto niyo makita yung survey? Hindi ko siya dala. Pero next time dalhin ko and then pwede kayo tumingin pero hindi kayo pwede magpicture.